So, ayan guys. May nagbigay po ng food sa atin. Anong oras na, asawa? Yung oras? 9:18. 9:18. Di ko agad napansin yung post niya. Nagyayaya siya mag-samji. Gusto ko sana mag-samji. Kaso di ko agad nakita yung post niya. Eh, may inaya na lang siyang kumain sila. Parang tapsi yan, hindi ko sure. Ayan. Jinoke ko siya, sabi ko, take out na lang. Thank you po, Lord. Thank you, Mare. Gusto ko to eh, fillet siya, fillet. Wait lang, buksan ko lang. One, two, three. Tada! Uy. Tada! Fillet siya, tas meron siyang itlog ito. Lagyan natin yung itlog sa taas. Tapos yung fillet dito. Tapos meron siyang sausawan. Ayan. Magsausawan tayo. Maanghang. Tapos kalamansi. Kinumpleto talaga niya. The best talaga tong mare ko na to. Kain po. Mare, atin yatang alak. Kain po tayo. Masarap yung fillet, malinis yung oil na pinagprituhan.
Hot sauce. Ay, chili garlic oil.